Ngayon ay nakakulong pa rin si Rocky Torres at Dandoy Avellaneda. Pitong taon na nakakulong, pitong taon ng kanilang buhay na hindi na maibabalik ng Estado. At mas masahol pa ay ang mga kinitil na ng buhay ng mga pasismo. Katulad lamang ni na Eleuterio Ugking, ni Connie Cuba at ni J L Maligday. Kaya kasama ng pagkukundena ay pagpugayan din po natin ang mga malakasang protestang masa laban sa pandarambong. Pagpugayan po natin ang mga mamamayan ng Dupax del Norte sa kanilang laban sa Wawao Corporation. Pagpugayan natin ang mga mangyan sa kanilang laban sa Peaceland Corporation. Pagpugayan ang mga Magahat Bukidnon sa pagtutol sa land grabbing ng plantasyon. At pagpugayan natin ang mga pambansang minorya na tuloy-tuloy lumalaban sa pandarambong sa kanilang lupain. Sila po ang nasa unahan ng laban sa para sa lupa at buhay.